Hey, hey! Nandito tayo ngayon sa Consuelo. So, meron tayong time para mag-bonding.
The tourist capital of Pampanga.
This is the tourist capital of Pampanga, Macabebe. Pak na pak. Grabe, ang ganda oh. Tingnan nyo. Ayan, meron akong guest ngayon. Ang pangalan niya ay Vincent Colette. Sobrang ganda. Yung parang maiisip mo kung nasa iba't ibang lugar ka na talaga. Grabe. Look. Wow! Super ganda talaga dito. Wow! Gusto niyo makita? See. Eto siya, oh. Wow! Ang ganda, di ba? Lumibot si Pilay. Nakarating sa Consuelo. Di ba? Ang ganda. Ang sarap talagang mamasyal, no? Sobrang saya kapag nakakapasyal ka. But I hope, sana next time na pagbalik namin dito, maghapon na yung talagang magsasaya ka, yung todo-todong maghapon na nakapasyal ka dito. Grabe. Alam nyo ba, nung huling punta ko rito is 2019 pa. So, 2021 na tayo ngayon. <coughs> Excuse me. Wow, grabe. Ang ganda, di ba? Super ganda. So, I'm really happy kasi nakapasyal ako ngayon. Grabe. I'm so much grateful na nakapasyal ako today. Ito. Wow, I'm thankful kasi nakapasyal ako. Thank you, Lord. Annyeonghaseyo. Saranghaeyo.